Dapat umamin ka muna bago mo binigay. Wait! Wait. Paano mo binigay kung hindi naman sa'yo? So, hindi mo binigay yun. Hindi naman siya sa'yo. Jonah, when po kaya makaka-relate? Wala ka bang friends? Salbahe. Joke lang po. Joke lang. <laughs> Joke lang. Ja, pwede, sabi ni JDD Within, si Mick. Ja, pwede ba umamin sa'yo? Ano bang aaminin mo? Paano kung alam ko naman na yung aaminin mo? Paano kung, ano bang aaminin mo? Babaliw ako. Yung utak ko nag-aano siya. Nanunuyo. <laughs> Nanunuyo. What if Kaibigan Podcast? Parang gusto ko rin yun. Alam niyo, makipagdaldalan sa ano. Midnight. Meron po siyang music video at magiging available siya sa lahat ng digital streaming platforms. Sana po ay mapakinggan nyo at abangan natin ngayong 12 midnight. Ito ay, ang title ay Kaibigan. So, di na maalis sa isipan kong lahat ng to. Gabi-gabi ka nang gumugulo. Maaari bang sabihin kung ano ang sinasabi ng mga mata mo? Anong tanong nyo? Meow, love you Justin. Thank you po. Song composer, sabi ni Aris, ako po ang nag-compose, nagsulat ng kanta. Pero tinulungan po ako for producing, nung pinoproduce na nila Pablo, they added so much life dun sa song. So, yeah. Sabi ni Ligaya JC Gabi, samahan pala to ng mga kinuhang ninong at ninang ng mga anak ng ex eh. Yan, yung mga kinuha ng ninong ng ano, ex. Ex, ano daw? Ano yun? Most sent is near.
Sabi ni Fatima Chicken Ken Ken, sinulat yata ang kaibigan para sa akin. Real life convo namin to ng kaibigan ko. Sabi niya doon sa convo, di mo ba ako mahal? Sabi ng friend niya, mahal as a friend. Oh, kaibigan, bakit ganito? Si RJ daw nag-send ng sticker. Nanonood si RJ, ang ating kaibigan. Nanonood ba si friend? Tropa Peeps, where are you? Nanonood nga si Tropa Peeps, oh. Uy!
What's up?
What's up? Brody!
Hello, hello.
What's up? Nasaan ka ngayon? Hindi, nasa biyahe.
Ay, Pauwi pa lang kami.
Oh. Uwi kang Bulacan?
Hindi.
What's up, kaibigan?
Galing kami TDR ng Miss World.
Hey! Oh, wow.
Ay,
Kuya Carl ba yan? Hi, Kuya Carl.
Kamusta kaibigan?
Okay naman, kaibigan. Ako'y may kaganapan. Nag-ano ko dito. Council.
Guys, 1 hour na lang. Excited na ba kayo? Woo! Sayang, dat nandito rin si Nicole.
Oh,
Nandito daw si Nicole. Si Nicole Go.
Ay, iba yan, iba yan.
Ay, hindi.
iba yun.
Iba yon. Alam mo ba na si Nicole dati kapartner ko?
Oo nga, sinabi ni RJ, tas tinignan ko yung mga videos niyo, nagduduet-duet pala kayo dati.
Oo. Kaibigan ko din siya before.
Nagtatampo nga si Kuya Carl eh.
Bakit?
Siya daw yung may love team.
Inagaw niyo sa akin yung ka-love team ko.
Inagaw daw.
<laughs>
<laughs>
Okay lang. Magkaibigan pa rin naman kayo.
Oy.
Oy. Eh,
A, A ka muna. A, A. <laughs>
bro, congrats sa bagong song ah.
Thank you, thank you, kuya.
Tagalog song.
Thank you. Oo nga. Para makapag-release naman ako.
Yeah. Congrats.
Pagka pinerform to ni... Ay, wow. Eh, Pag pinerform to ni Ja, may hugot spiel muna sa umpisa.
Oo.
Para sa mga kaibigan natin.
Sa kwarto.
Bahay.
Ayaw, hindi tayo na-appreciate.
Badminton naman tayo.
Uy, badminton naman tayo.
Pwede bang online badminton?
Oh, si
Oh, si Kael,
Wala kaming time eh.
Gael. Oh.
sasama na si Kael. Ito.
Now. 2-on-2 na, oh.
Sapatos ko, pag ginamit ko, baka.
On 12. Tayo, ano?
Ito si Kael saka si Japs.
What's up, guys? Ingat sa biyahe.
Ito yung mga iba nating kaibigan.
Yan ang tunay na magkakaibigan.
Diyan, ano nafe-feel mo ngayon?
Parang gusto ko magpagupit. Ay.
Ay!
Uy!
Ito, puro kalokohan lang.
Ang tanong, sino ba magpapagupit sa atin?
Yan ang tanong.
Iyon ang tanong.
Sasagutin ko lang ako dito to. Papagupit ay si...
<laughs>
Napanood niyo na ba? Ay, oo, no.
Hindi pa. Una ko, mapapanood ko pa lang mamaya.
Uy. Oh.
Napanood ko pa lang yung teaser eh.
Yikes.
Ganda ng color grading, Ja. I love it.
Oh, pang grade 2.
Hindi, ibang grade yan, ibang grade.
Coloring book yan, coloring book.
Ah, iba. Parang di ka na grade 2.
Si Ate Stephanie ba yung nag-color grade na?
Si Alan nata. Hindi natin kasama nun.
Galing. Movie.
Sila rin yung gumawa ng movie.
Movie na yung peg. Sa real.
Sila din.
Guys, super ganda ng song and music video. Grabe.
May comment ako.
Maiiyak at matutuwa kayo at the same time. Balita ko, ano daw eh, pogi daw yung nagsulat nun eh.
Eh, pero mas pogi daw yung
Ay, may tanong pala sila dyan. Ano ba siya?
ano?
Real life experience. Uy!
Ha?
Ah, tapos yun.
Ano yung tanong?
Real life experience ba yung kaibigan?
Ano ulit?
Real life experience.
Ha?
<laughs>
Sabi, sabi.
Ay, sorry. Real life experience ba yung kaibigan?
Ah.
Ah, nakalagay. Nakita ko nga.
<laughs>
Yun. Wala.
Hello, hello. Lag ba kami? Sorry.
Hello? Narinig niyo ba ako?
Yes, rinig, rinig.
Kamusta ka naman?
Ah, okay naman. Ang daming ganap. Kailan yung
Nakapag-celebrate ka na ba? Birthday?
Ano lang, mga kain-kain lang, ganyan. Nagpakain lang sa office, gano'n. Kain-kain. Kailan yung Miss World?
Bukas.
Oh.
Kasabay ng ano, release mo. Bale kanina, nag-practice lang kami ng blockings, ganun. Sasayaw kasi si Kuya Carl eh.
Sabi na dancer era eh.
Ano siya, siya yung representative ng ano, Bulacan!
Sasayaw ako. Cebu!
<laughs>
Pampanga! <laughs>
Ikaw magtatawag.
Okay, magtatawag.
Ah.
Alido Looban!
Purok Dos Laban!
Buti pa kayo nakabalik.
And
Alam mo ba, Jack, bakit ka nila pinag-A?
Bakit?
lag na yata tayo.
At
Ayan, bakit daw?
kasi, kapag ka sinabi mo na sa kanila na mahal mo sila, ang susunod na papagawa nila sa'yo, B, Daddy, kasi bibi mo na sila.
Hindi. Ah. Kala ko iibigin siya.
Eh,
Yay!
Ba't parang kayong dalawa lang yung nagkakaintindihan?
Siyempre, kami magkaibigan talaga eh.
brain cells.
O, di, sige.
<laughs> Sinong
<laughs>
<laughs> Ako na si Nicole.
Ken? <laughs>
Mas malakas pa din.
Eh.
Pag may nakakausap na ako, wala akong masabi. Pag mag-isa ako, para akong baliw. Hindi,
Napanood ko yung live niyo nila Esnyr nung ano, isang araw. Tawang-tawa ako.
nonchalant ako dun eh. Random yung
Ano oras na yata kayo natapos nun? Ano, mga 1 a.m.?
Oh, 1:30, gano'n.
Kahit.
Anong magandang ano, anong favorite mong location dun sa music video without spoiling anything?
Yung ano, yung nasa teaser naman na eh, sa lighthouse.
Ah, yeah, same. Natakot ako nun kasi di ba yung mga hinahawakan natin na handle, parang rusty na. So parang pag <laughs> rusty.
Rusty.
Eh,
<laughs> Parang pag tinulak mo siya, parang matatanggal na talaga.
pero ang ganda ng view dun, ang ganda.
Share ko lang. Yeah.
May nag-tweet, sabi niya,
Ako naman, yung sa akin, yung favorite location ko doon, natakot ako eh.
Ano yung
Kasi parang pag mali yung hawak ko, mawawala ako eh.
Ay, ganun.
Oh, eh, wala nga pala ako doon. So,
Kala ko ba wala ka na sa piling niya?
wala ka man ngayon sa aking piling.
Eh, sabay na si Ja. Ja, joke daw. Batuhan na lang tayo jokes.
joke!
Anong,
Sige, ikaw muna.
eto classic na joke. Anong tawag sa, ano yan?
<laughs>
Kaluluwa. Ano yan? Ano yan, joke na yan?
Kalulunok.
Ay, basta yun.
Kalulunok.
Wala na, wala na.
Eto na lang.
Ano?
Kabaliktaran yung kaluluwa.
Ano?
Ah, ay, ang kabaliktaran ng kaluluwa. Eh di, kalulunok.
Kalulunok.
Ni.
Eto na lang. Para sa kanta ni Ja, anong location ang bagay sa kanta ni Ja?
Okay. Anong location? So, kuwari, kung ipapatong mo yung kaibigan na song, gano'n.
Oo.
Ano? Tagaytay.
Mali.
Ano?
Siyempre, kaibigan. So, dapat yan sa Ilocos, sa Vigan.
Mm.
Kaibigan.
Ah, kala ko seryoso tanong. <laughs> Eh, di ba ano yan? Kaibigan lang pala.
Hindi, iba. Ibang song yun.
Ibang song ba yan?
Oo, iba na yung ano. Hindi na natutuwa si Ja sa ginagawa.
Actually, yung kaibigan, ano yun eh. Patayan yun eh, patayan.
Patayan?
Patayan?
Gamit barel. Malaking barel. Kay Big Gun.
Dahil,
Ah. <laughs> Eh.
big God.
Pero nag-tweet.
Ah, alam ko na.
Ah.
Diyan kasi nagsisimula lahat.
Bakit?
Sa friends lang nagsisimula muna, di ba talaga?
Oh, kasi that's where you began.
Kasi that's where you kaibigan.
Bigan, ah, kaibigan.
Began, oh.
<laughs> Hindi ko get, sabi ni May.
Oo.
Ako din eh. <laughs>
Mga bandang next week, magigets din natin yun. Mga ano na lang.
Opo.
Diyan, dapat pag may gano'n na, ano, na sombrero, gumaganon ka. Gumaganon ka, oh.
Paano ba yun? Ah, ganun!
Oo.
Ba nakalabas yung ngipin ng iba?
Mm.
Depende sa kakayanan mo yan. Ayan.
Ba't lumalaki ilong ko? Dapat ba lumaki ilong?
Depende.
Meron nag-tweet, sabi niya, si Josh, ay si SCYY, sabi niya, umamin ako dati sa crush ko. Kaso di ko alam na magpinsan pala kami.
Oh!
Wala.
Para nakaka-relate ako dyan.
Familiar. <laughs>
Oo. Na-in love sa pinsan.
Hindi, ano, ito na nga. So, eh, parang ang storya niyan. So, magkakaibigan kami. Tapos, that time kasi, yung isa kong tropa may crush dun sa girl. Tapos, ako yung nagiging way of communication nila kasi that time wala pang cellphone yung friend ko. So, nakikitext siya sa akin dun sa girl. Tapos, parang dumating yung time na parang sa akin na papunta yung text ng girl. So, nakipag-usap na ako, ganun. So, parang nangyari, kami yung nagkamabutihan. Tapos,
Bakit mo naman kasi sinusulat yung ano ng kaibigan mo?
hindi ko sinusulot. Kasi actually, sinabi ko, nagpaalam ako. Tapos sabi niya, okay lang, sige. Tapos pinush niya naman ako. So, di yun. Nagka-MU kami and stuff. Tapos, it turns out, nung nalaman ko, magkamag-anak pala kami. Yun. So, oh, kaibigan ko, bagan. <laughs>
Okay, si RJ.
Yun, share ko lang.
Si RJ tinulungan ng kaibigan, ngunit siya ang natuluyan at sila ang nagkamabutihan. Inagawan ng kanyang kaibigan, kaya lang sila ay magpinsan.
Kaya lang, aw, yun na yung next song mo, Pinsan naman. <laughs> From kaibigan to pinsan. Char. Umamin ako sa crush ko. Jowa ko na siya ngayon, sabi ni Myra. Amira.
Eh di wow, sana all.
Eh,
That's both disturbing.
disturbing. Sorry po, wala po akong idea that time. Nung nalaman ko naman po, inayos ko naman po yung life ko. Life ko.
Inayos ko naman po yung self ko.
Ako pala ililipat sa YouTube ng in 15.
Go!
Pero mamaya pa.
Sabi, are you Korean? Korean ka daw ba?
아니에요. Philippine 사람이에요. Korean.
Korean!
Korean!
Korean! Thank you, Rain. Ano po meaning ng song nyo? Sabi, may nagtatanong dyan.
Ang meaning ng song ko ay ano, yung story talaga ng music video, may magkakaibigan, tatlo sila, na lagi silang magkakasama. Kasi sa probinsya sila nakatira. Tapos yung ano, walang tubig dun sa bahay ng isa nilang friend.
Ja, kanino ka lang Ja? Sabi. Woo!
Walang nagmamay-ari sa akin. Ako ay isang tao.
Wala.
At kahit sino man sa atin dito sa mundo ay walang na malaya. Sabi, merch daw, ikaw na lang. Ikaw daw yung merch. Ako merch, ikaw.
Wow. Eh, hindi pwede ngayon kasi July na ngayon, dapat sa merch pa. Eh, Ja, pipick upin ko yung ano ko, yung surreal ko na merch.
Yung nga, hindi ko kuha.
Dadaanan ko na lang dyan.
Wala ako dito. Nasa bahay ako.
Ay, sabay ka. Sige, chat-chat tayo.
Kaya na lang, malapit ka lang naman na sa office.
Oo, lapit lang ako. Pa-practice lang ako sa studio. Wow.
Sige. Ikaw mag...
<laughs> Pa-practicein ko lang yung dance step nung kaibigan. Or Siargao, ganun.
Go ulit, pwede.
Ito yung stockholder na to ng Siargao eh.
Tapos,
<laughs>
bakit nakailang balik ka na, Kuya Carl?
32. 32 balik. Diba? Oh.
Alam mo yung nakatawa?
Ano?
Yung kakailan talaga nagkakaroon ng topic.
Doon nagkakaroon ng conversation.
Oo nga. <laughs> Malapit na ako.
Kasi hindi na tayo conscious eh. So ito na nga yung share ko.
Bye-bye. Ay, meron pa pala, meron pa.
Yung, hindi, joke lang, joke lang.
<laughs> Bye-bye. Thank you.
Bye-bye. Thank you.
Congratulations. Bye-bye.
Okay, iniwan na naman tayo ng ating mga kaibigan. Hindi natin sila kayang hindi pakawalan. Tayo ay may iwan at may iwan. Yeah, magbasa ulit tayo ng mga tweets. Wait lang. Sabi ni Seven Scenes, Buck Philip, "Somehow, the teaser the same resemblance from what I experienced a few years back. Iba yung tama sa akin ng line na, sabihin mo lang sa akin kung gusto mo pumunta sa malayo, sasamahan kita. Definitely, he's my ride or die, pero he has to leave sooner." Text nyo lang sa 80123 ang inyong hula kung anong title ito at may chance kayong manalo ng load. MMK pala. Pag-alon ng dagat. Natutulog na yung mga tao. Anyway, naka-premiere na po ang ano sa YouTube, so nagawa ng kanta. Sige, kahit ano wala sa tono, gawa tayo ng kanta. Bigay kayo ng topic. Oo, panis challenge. Bigyan spoken poetry with ukulele. Gulaman. Ako sa tindahan, bumili ng gulaman. Gulaman na may halaman. Ngunit ito, ngunit bastos ng Ng aking Wait lang. Ako sa tindahan, di ako ng gulaman. Mabagal na nga lang. Ako sa tindahan, bumili ako ng gulaman. Gulaman. Sinamahan ako ng aking kaibigan, ngunit ako'y inagawan. Ako ang bumili ng gulaman. Bakit niya naman? Ay, sabi niya. Pagod na ako. Palipat na tayo ng ating YouTube, mga kaibigan. Ano pa? Spoken poetry about gulaman. Gulaman. Isang matamis na gawa sa halaman. Ito ay iyong maaasahan sa init sa loob ng tahanan. Masaya ito kung bibili ka kasama ang iyong mga kaibigan. Ngunit magkakaproblema pag nagsimula na ang tikiman. Sabi niya, titikman niya lang, ngunit ito'y naubos na. Sabi niya, sabi niya, sabi niya, sabi niya. Okay, I think it's time for us to lipat sa YouTube, guys. So I gotta go and let's turn it up. Turn up. Dun, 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 dun. Turn up. Dun, dun, dun. Let's go, guys. Okay, sa mga nanonood dyan, guys, again and again, I'll be releasing my song in 30 minutes. Magiging available na po siya sa lahat ng streaming platforms at ang YouTube ay magiging available sa ang music video ay magiging available sa YouTube. Ang title po ng aking kanta ay Kaibigan. Para ito sa inyong mga in love sa mga kaibigan nila. Mga kaibigan na gustong gawing kaibigan. See you on YouTube, guys. Lipat tayo. Let's go. Bye.